Yun, magandang araw po ulit sa inyo mga boss. Gawa po ulit tayo ng pamain ngayon mga boss. Gawa po ulit tayo ng pamain. Kasi medyo lumakas, hindi pa tayo makalaot. Gagawa muna tayo ng pamain. <clears throat> Ito yung gagamitin natin mga boss. Ito yung gagamitin natin. Gagawin natin. Gawa tayo nito. Tapos gagamit rin po tayo nito. Kintab. Para sa panganya. <clears throat> Gamit natin. Gunting. Saka ito. Umpisa na natin. Umpisa na po natin mga boss. Cutting tayo. Cutting muna tayo. Ito lang po mag-cutting mga boss. Dali lang to katingin mga boss. <clears throat> Dali lang katingin. Cutting tayo mga boss. Maganda to mga boss. Subukan nyo po sa inyo. Subukan nyo rin po dyan sa inyo. Bahala na kayo pagkakating nyo mga boss kung anong klase yung pagkakating nyo. <clears throat>
Nakalaro ka sa ganyan?
Ako po kasi simple lang kumating. Ginaganyan ko lang.
Lahat ng nilaro nila. Tingnan.
Lang po, umpisa ng pagkating ko.
Pinan. O yan, tawag yan.
Tapos, lalagyan ko siya ng parang buntot. Nilalagyan ko lang po yan siya ng parang buntot. Mabisa po ito sa malalaking tulingan at saka sa talakitok. Sa mga
Pastig. Pastig.
viewers po natin dyan na mga nakasubscribe, salamat sa subscribe nyo po. Sa mga hindi pa po eh, subscribe na rin po kayo channel natin para marami pa tayong magawang pamain. Ganyan lang po akong kumating. Simple lang po na pamain mga boss. Yung kulay po nito, hindi na, yung pagkakintab niya po hindi po natatanggal sa ilalim.
Oh, di wag na.
Tibay po ito. Sa LCD po ito ng portable. Subukan nyo na lang mga boss. Bahala na lang kayo sa porma nyo mga boss kung anong klaseng porma ang gagawin nyo. Pagandahin nyo na lang. Ganito po yung kadamihan pinapain dito sa amin. Tapos lalagyan po natin ito. Paubos na yung ano natin, pakintab. Lapit nang maubos. Order na naman tayo. <clears throat> Order na naman tayo kasi malapit na maubos. Padikit natin to mga boss. Padikit po natin. Padikit lang po natin kabilaan. Hirap damputin. Po mga boss, oh. Papadikit lang po dito sa kabila. Padikitan lang po natin dito.
Tawagin lang kita. Bumalik kita. Naalis ako bukay ko. Biglang ang putukan.
Katingin pa nga pala muna natin dito mga boss, oh. Tingin nga pala natin dito banda.
Morning.
Ang style pa ganun yung cutting niya, oh. Slide.
Astig ka na.
Slide yung cutting niya.
Sorry, kapag
Tapos ganun. Padikit nyo lang mga boss. Ganun. Padikit nyo lang po ng ganun.
Dali, ano ka dito? Ako dito, dito.
Padikit nyo lang po. Tapos putulin nyo dito.
Yung iba iba magsalit.
Nagadikit.
Opo. Yan.
Yun lang po mga boss. Tapos dito naman sa kabila, slide din.
Dali daw.
Slide rin. Kung ano yung cutting sa kabila, ganun rin slide. Slide rin siya. Mga boss.
Naglubat ka ba yung cellphone? Hindi nagabukas.
Tapos ganun. Ganun din mga boss pag lagay. Ganun siya mga boss. Oh. Yan.
Yan, labat na na.
Kabilaan na siya mga boss. Kabilaan na. Kumbaga parang ito yung panga niya. Ganun lang mga boss. Oh. Dikit na yan siya, dikit.
Ben? Dong Arben? Anong oras na? Anong oras na?
Alas 2 na. Alas 2 sobra na, mag alas 3 na. Putulin natin mga boss. Ganun, putol na.
Ha? Sige.
Yan. Wala mga boss. Saglit lang, dali lang. Tapos kakatingin na natin yung ulo niya mga boss. Dito sa may ulo niya, kakatingin natin ganun. Cutting na. Kabila.
Hello, okay.
Kaya hindi ito mga boss. Asir to dyan sa inyo. Sa mga nagsasabi nga, sa mga nagko-comment nga po pala dyan na hindi namin to ginagamit. Ginagamit po namin to. Panoorin nyo lang po yung mga video natin. Doon nyo po makikita na ginagamit natin to. Kasi ito po pag malalaking tulingan talaga to. Pang mamsa. Pang mga boss. Oh. Tapos lagyan natin ng mata siya mga boss. Lagyan po natin ng mata. Ito po ito yung pag ginamit nyo po ito na mata, hindi po ito siya natatanggal. Kung mabilis ang mata to, hindi natatanggal. Hindi ito nabubura. Ito, hindi nabubura. Ganito lang po maglagay ng mata, mga boss. Simple lang na mata. Ano lang mga boss. Oh. Gayahin nyo po mga boss.
Bagyo! Napanood si
Ito po. Pasensya na po sa camera kasi medyo malabo. Ay, naku, nagkaroon na ng kilay. Ayun, natanggal din.
Yun!
Gayahin nyo po ito mga boss. Subukan nyo po dyan sa inyo. May mata na po mga boss, kabila. Lagyan natin.
Ako daw yan yung prinsesa.
Takal.
Dali lang po ito gawin mga boss.
No,
Panoorin po nyo yung video natin kasi makikita nyo po ginagamit natin to. Sa kung saan po natin nakukuha to, mapapanood nyo po sa video natin. May video po tayo na kinuha natin ito. Tapos na po mga boss. Ito po mga boss.
Tidak.
Mga boss oh.
Ang, ya, ang satra? Ha? Ha? Oh. No.
Siya mga boss.
Ano?
Gayahin nyo po mga boss. Maganda po ito sa kaskas, sa payaw.
Para-para sa may paa ko.
Sa payaw, sa payaw na pangmalalaliman. <clears throat> Matindi po ito pag yun sa payaw na yung sa malalalim na payaw.
Mama! Mama!
<clears throat> Ito po ang gamitin nyo.
Ano?
Dito po yung kawil nakakawit.
What ito?
Dito sa may nguso niya. Bahala na po kayo magkawit ng kawil. Hindi po ito siya matatanggal. Mga boss oh. Malambot to, magalaw to. Magalaw po to sa ilalim. Subukan nyo po mga boss. Para makatulong tayo.
Ay, wala rin.
Ganyan lang po mga boss.
Wala.
Saglit lang na pamain. Subukan nyo. Okay po mga boss, hanggang dito na lang yung video natin. Gagawa pa ulit tayo ng iba-iba pang klaseng pain. Para marami kayong maanong pamain sa atin. Gagawa tayo ng gagawa.
Hindi ni darling.
Abang-abangan nyo lang yung mga gagawin pa ulit natin ng mga ibang mga video mga boss.
Sabi daw ni Kuya.
Pamain para masubukan nyo dyan sa inyo at magaya nyo rin, magawa nyo.
Ne. Ne, kumuha na ako, ne.
Siyempre, huwag nyo na rin pong kalimutang mag-subscribe sa YouTube po natin.
Ne, kaya ne. Kinuha ko ha.
Sa mga nag-subscribe po ay salamat na rin po sa inyo.
Tara,
Sa mga wala pa pong nag-subscribe, subscribe na po kayo para makagawa pa tayo ng maraming video. Kung mga boss, hanggang dito na lang yung video natin. Sa payaw nyo po gamitin to, sa payaw. Basta sa payaw nyo po gamitin.
Yan ang parang ko.
Pamayaw po kasi ito eh.
Ang parang Ito ang parang ko.
Sa pangmalalaking isda po ito. Alanganin po ito dun sa mga maliliit, yung kagaya po ng tulingan ng mga tag 1 kilo, 2 kilo. Sa malalaki po, mga pantulingan na malalaki. Hindi po mga boss. Abang-abang lang po mga boss sa mga susunod natin mga video mga boss. Hindi pa tayo makalaot kasi medyo malakas pa po. Medyo naglakas po kasi ngayon. May bagyo daw.
Ng kabayo.
May bagyo daw po kasi parating kaya hindi rin tayo makalaot.
Hindi po ba yung ginangap?
Ano yung ano natin, laot natin ngayon, walang ano. Kasi medyo malakas dito sa amin. Kaya tambay muna tayo. Hintayin na lang natin ang paglinaw. At tayo magawa kasi ganyan talaga yan, nagalakas, Nag-aalo, nag-alinaw. Weather lang. Mga boss, gayahin nyo po mga boss.
Ito na ako magpapatay.
Gayahin nyo po mga boss. Gagawa pa rin po ulit tayo maya maya ng konti. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel natin mga boss. Para makagawa pa tayo ng marami.